Good morning, amigos and amigas. Meron kaming lakad ngayon. Pupunta kami sa isang beach para kami ay mag-excursion. Pero may naisip akong negosyo. Pagdating doon ay magtitinda ako ng halo-halo. At ngayon ay 5 o'clock pa lang ng umaga. Nagpe-prepare ako ng aking mga ingredients sa halo-halo. Susubukan ko lang kung mabebenta ang halo-halo ni Lola Diding. Siyempre, yung ibang panahog ko, binili ko na lang sa Asian store. Ayan, binili ko sa Kabayan, halo-halo mix, ayan. At ngayon ay nagluluto ako ng saging, minatamis na saging. Makikita ko sa inyo yung aking minatamis na saging. Ito po ang aking minatamis na saging. Sundan nyo ako mamaya. Tingnan natin kung ang halo-halo ni Lola Diding ay magkiklik. Oo. Hello, take off na kami from Montreal to beach. Ito na, nasa entrance na kami. Ang ganda ah. Bungad pa lang, makikita mo na na nature talaga. Yay! We are here! Hello! Hi! Hello, sis!
Oh, para kuan.
Buti na lang nagkita tayo bago tayo mag-flight. Hi! Ready na ang aking halo-halo corner. Mga kababayan kong mga Pilipino, bili na kayo ng aking halo-halo. Hello mga kababayan! Andito po ako ngayon sa Canada at nagtitinda kami ng halo-halo. Tingnan nyo naman po ang pila ng aking mga kababayan. Marami pong bumibili. Oh, relax lang ha. Relax lang. Mabibigyan kayong lahat. Huwag kayong mag-alala.
Unahin ang bata at senior citizen.
Senior citizen, ang pipila. Hindi, leche flan na. Gatas. Gatas, gatas.
Gatas yan, gatas.
Gatas. Ako ang magatas. Isang scoop.
Ah, okay.
Meron ng laman sa loob yan.
Ah, meron na ba? Sorry. Ay, naku, malaking charge nito. Nadoble ko.
Wala na naman ito.
Pasensya na po.
Iba siguro, ano yun na.
$5. What a special.
Magkano po to?
$5. $5 para sa kanyang pocket money going back to Philippines.
Relax lang.
Bigyan kayong lahat, huwag kayong mag-alala.
Oh.
Unahin ang bata at senior citizen.
Ang dami mo ng customer. $5 para sa pocket money going back to Philippines.
Baka bata Pilhan.
Gatas na yan, gatas.
Oo, marami ka.
May bonus kayo mamaya.
Ito, lagyan mo ng ice. Ayan mo, may ice.
Ibigay mo sa cashier.
Ito, meron na to? Wala pang ano yan. Oh.
Ay, alin yung may sahog na?
Mga ice ata.
May laman na.
Ayan, wala yata.
Wala yata. Wala ito. Ito, sasalina natin. Sasalina. Kulang pa. Dapat ang ice mataas.
Ice is so good. It's good. Mahirap lang yung ice kasi.
Ay, okay. Tama. Okay na yan?
Guys, it's good. Ayan, dalawang itlog mo yung ano niya. Ito ice.
Oh, very good kayo eh.
You.
Very good kayo nani kaysa ka nang magmabaw kag ka ng anak pa.
Oo.
Kapoy kayo.
Ice.
Yan, may sahog na ito?
Pero walang sahog yata.
Ay, nasaan yung sahog?
Oo.
Sila na lang maglagay para kung anong gusto nila.
Ah, kayo na lang para matansya ninyo ang sahog.
Oh, kayo na lang maglagay kung ano, kung sa to your ano.
Matansya nyo kung alin ang gusto nyong sahog.
Okay.
Ganun talaga dito.
Dalawang pinggan.
Serve yourself.
Self-service in Canada daw.
Self-service pala.
Okay.
Self-service talaga.
Akin na, oh.
Dito, serve yourself and save yourself.
Eto may ano na yan. Bigyan mo ako ng ano, ng baso. Para maka, ano yung...
Para kayo na ang kumuha kung anong gusto nyo.
Ay, biyak na oh.
Wow.
Walang pang ilalim daw, walang sahog daw ilalim.
Yan Okay.
Bahala na kayo maglagay ng sahog. Wala pang ice.
Ice is here.
Yeah, okay.
Itanaw, itanaw na po.
Kulang ang ayun ang may sugar ha. Ah, ito.
$5!
Okay.
Sukle.
Plus tax.
Ilagay mo lang yan.
Oo.
Keep the change. Plus tax.
Sa kanila, Quebec tax, sa akin federal.
Ay,
Pare ka bayad federal tax sa akin.
Dalawa daw ang tax dyan. Dalawa. Tax, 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 tax. Tax, tax, tax.
Mga Pinoy dyan, halo-halo dito, halo-halo. Huwag na kayo mahiya.
Ayun, mama, oh.
Oo.
Ayun yung ice, oh.
$10.
Ito.
Wow.
Pwede na dito.
Dali.
Share na ta.
Wow.
Yay! Thank you.
The change.
Thank you.
Yan. 5. Ay, hindi sa'yo libre na kasi wala ka pang trabaho.
5. Ah.
Ganon?
Oh, kararating mo pa lang. Pero Marami kang baon galing sa Hong Kong. <laughs> Bayad.
Bayad. Bayad in Hong Kong.
Yan daw ang pangsalubong sa Canada. Welcome to Canada!
Welcome to Canada.
Halo, halo. <laughs>
Ilagay mo na yan dyan, oh.
Ilagay na lang dyan. Ganyan.
Ayun.
Yan.
Ayan.
Your milk.
Wala na yung laman dito.
Ah.
Yan.
At saka,
Comment below lang ang lasa. Comment below.
Oh. Tita, tita.
Pareho lang na.
Ha?
Don't forget to yeah, hit like and
Hit like and subscribe. <laughs>
like and subscribe.
subscribe. Yan.
Pinoy Tindera in Canada.
Thank you.
Yeah.
Salamat yung bayad ko.
Keep the change.
Mwah, yan.
Ay, mahal yun.
Yan.
Mahal ang bayad. Comment below. Lasa ng halo-halo.
Ito na.
Comment below.
Yes.
Kaya ikaw sa bread.
Di ako na sabi.
Ikaw sa may gunita diya.
Sige. Pindot.
Sige.
Ako'y gunit.
Ay, halo-halo.
Isira siya.
Kaya ito, may laman. Dagdagan mo na lang. Ito, ito. Ito. Dagdagan mo na lang ng isa.
Salamat, keep the change.
Dagdagan mo ng rekado.
Ah, sige, sige.
Kuya, halo-halo.
Ito, gustong gusto ko eh.
Kuya, halo-halo. Come here. Kuya, come here.
Ah, sharing is caring daw po.
Yeah, wag mahiya. Mag-ipon ng kaibigan. Halika.
Sila?
O kami? Kuya, oh. Serve yourself. Self-service. Ay, nabugas.
Ito, yellow, yellow.
Ay, meron pa po.
Ito, dagdagan mo ito, be.
Hindi, ano yan, Papa? Yellow lang to.
Ay,
Maglagay kayo.
Yellow lang. Oh, lagyan mo ng
Tapos,
ay!
Ay, magkapit bahay tayo.
rekado.
Mindoro ako. Yes. O sige na, Bongabong Mindoro.
Bongabon.
Kaharap lang ng Marinduque. Kuya, kayo nang bahala sa sahog. Sa akin lang ang gatas, sa iyo ang Laguna. <laughs> Init ang panahon. Ayan, matagal na kayo kuya dito sa Montreal?
Ha?
Wala pa po.
Eh, ano mo?
7 buwan pa lang po.
Kailan lang ano, yung sa isang
Bago lang po.
Ha?
Ah, meron na.
Ito na sa.
So, sige, ice na lang. Ice.
Paano kung saan?
Dito, dito, masakit.
Kayo po, matagal na po kayo.
Ay, mga ang ano ko. Matagal na sila dito. Kami ano lang, visit visa.
Enjoy po.
Yeah. You're welcome.
Sige pa.
Enjoy.
<laughs> Mga taga Mindoro.
Tingnan nyo, mga customer ko dito, oh. Taga Marinduque, taga Antipolo.
Ah, Antipolo po.
Hello.
Hello.
Basta sa mga taga. Oop.
Ganyan kahusay ang mga Pinay.
Mabilisan?
Magtinda ng Tapos na.
Like and share.
Like, subscribe, share. Kuya, mag-ano ka?
And share, oh.
Sa vlog, mag-ano ka?
Paki-like po and share. Tsaka subscribe. Huwag kalimutan mag-subscribe.
Ay, wala kang ano?
Ano? Nag-YouTube po kayo?
Oo, may YouTube ako.
Ano pong name niyo sa YouTube?
Eda Santos.
Eva?
Eda, E-D-A.
Eda.
Aka Lola Diding. Yan, mapapanood ko yan. Nandiyan ka. Mga taga-Antipolo! Si Daddy Montalban. Rizal. Ah. Dito na sila, dito na sila.
Nabilisan.
Salamat po.
Okay, welcome.
Kaya pa sa battery ng gabi.
Ay, kutsara?
Hindi mo kay Papa nandiyan pa eh.
Isa, may tanong lang ako. Hindi, pagkatapos na. Paano pag may aso?
Alin?
Paano pag may aso?
Oh.
Ano sabi?
Adi hahabulin yan.
Kasi cat yan eh.
Oh. Oo.
Oo.
Maghahabulan sila.
Di ba?
Hindi mo ba ngayon na alam na mag-best friend na ang aso at pusa?
Oo, ano na, yung ngayon nga, nagsimula ng may internet, may YouTube, nag-ano na sila, nagbati na.
Bestie na sila, bestie. Oo, bestie na sila. Hala, ang daming dading ano tawag. Wait lang, lang. Wait lang, lang. Wait lang.
Okay.
Wait ha.
Oh, may ads pa doon.
Ayos.
Halo-halo kayo dyan! Bili-bili po, halo-halo! Pamasahe lang po pauwi sa Pilipinas. Tapos na. Okay. Keep the change! The change, ate! Ano ba? Salamat! May pamasahe na ako pauwi!
Oh, how much na?
May pamasahe na ako pauwi.
400 na?
Masarap po ba yung halo-halo? Masarap po?
Masarap.
Masarap?
Masarap.
Masarap. Sige, ulitin po.
Okay, masarap.
Okay. Sa isang bukas po, meron ulit. Nandito ulit ako nakapwesto. Basta tandaan niyo ilalim ng puno. Miss, masarap yung halo-halo?
Super sarap.
Oh, see, super sarap.
Sulit.
Ate, ate, masarap po ba yung halo-halo?
Masarap kasi sarap mo.
<laughs> Sobrang sarap. Alam mo, lahat yung nakikita nyo doon, kumain ng halo-halo yan. Bumili ng halo-halo yan silang lahat. Ayan.
The best.
Hirap kami kanina, ang haba ng pila. Hindi ko maintindihan kung paano ko sila bibigyan. Pati yun, yung tatlong kuya doon sa malayo, bumili din yun ng halo-halo. Kaya mamaya makikita ninyo kung magkano ang naging amount ng aking pinagbilhan ng halo-halo dito sa beachside ng Quebec.
Bye for now! Hello amigas and amigos! Pauwi na kami ng Montreal. Galing na kami sa beach. At ang napagbilhan ko sa halo-halo ay $320. Diba? Oh.
May pang-snack sa plane.
Meron na kaming pang-snack sa eroplano. May pangbili na kami sa Japan. Okay?
Pang duty free.
Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
At nag-enjoy ang lahat. Masaya ang lahat.
Yeah.
At don't forget to
Subscribe, like, and subscribe and share.
Okay. Okay, bye. Bye, sis.
Bye-bye. Thank you.
Yeah, nag-enjoy tayong lahat sa initan.
Yes, we have fun.
Bye-bye!
We have
Bye!
Bye! <laughs> See you next time! <laughs>
Yeah, see you next year <laughs> in the Philippines.
Yeah, next.
Sila muna. Okay, bye-bye. Bye for now.
Bye for now.
Mwah, amigos and amigas.